Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay ang kailangan sa pagkakaisa. Ang kailangan sa pagkakaisa. Tunay pong mahalaga ang pagkakaisa sa anumang samahan. Mula sa mag-asawa at pamilya, sa komunidad, sa iglesia, hanggang sa isang bansa. Mahalaga po ang pagkakaisa. Maganda pong sabi po ni Pablo ukol dito, pagkakaisa, sa unang Korinto one ten. Sabi po roon, pinamanhik po ni Pablo sa mga Korinto sa magitan ng Panginoong Hesus na silang lahat ay magsalita ng isa lamang bagay at huwag magkaroon ng mga pagkakabahabahagi, kundi sila ay malubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Kaya para sa aking mga minamahal, ang isang mahalagang sangkap at pagpapahayag na pagkakaisa ay pagkakaroon ng isang pag-iisip at paghatol. At isang paraan po upang maganap ito ay pagkakaroon ng bukas at tapat na komunikasyon. Sa mag-asawa at sa pamilya, may pagkakaisa kaya kung walang bukas at tapat na pag-uusap? Sila mister at misis, at sa mga magulang at mga anak, sa iglesia, may pagkakaisa kaya kung hindi naman nag-uusap ang mga miyembro? Paano kaya magkakaroon ng isa lamang pag-iisip at paghatol kung wala namang komunikasyon? At dapat nga po ang komunikasyon na ito ay bukas at tapat. Sa Ingles, dapat maging open and honest. Ukol po rito, maganda po ang hamon ni Pablo sa Efeso four fifteen, sabi niya po roon, para sa iglesia, dapat sila magsalita ng katotohanan na may pag-ibig. Para po sa kanila lamang dapat ang paraan ng totoong panalita ay may pag-ibig. Dapat yung magsalita ng totoo kung talagang may pag-ibig. Maging tapat at totoo tayo sa ating minamahal. Kaya po, nais ba natin magkaroon ng pagkakaisa sa ating pag-aasawa o marriage, at sa ating pamilya, o sa ating iglesia? Ating pag-usayan pa, higit ang ating bukas at tapat na komunikasyon sa bawat isa. Magsalita ng tapat at makinig na may malasakit, pangunawa at pag-ibig. Maraming salamat po.